Hello guys! Mapagpalang araw sa ating lahat. Gusto ko lang ay share sa inyo na sa araw na ito ay na ngayon darating ang aking kinahihintay. Ay paggising ko kaninang umaga, may binigay sa akin ng anak ko na hindi ko alam kung ano ito. Ito yung sinasabi nila na ito. Yan. Sa wakas ay dumating na rin. So, eto na. This is it, guys. Eto na ay hawak-hawak ko na. O, diba? Napakasaya. Napakasaya, hindi mo hindi mo alam kung ano yung mararamdaman mo makatanggap ka ng ganito. Sarap sa pakiramdam. Sa totoo lang. Di ba guys? Lahat tayong mga nag-vlog. Kasi matagal din akong huminto na ano eh, na nag-vlog, nag-video. Dahil nagkaroon nga ako ng uh, karamdaman sa katawan. Atin yun aasahan. Di ba guys? Thank you so much, Google. Maraming salamat kay... Thank you so much, guys. Mamaya, bubuksan ko. Hindi ko alam kung ano ang nilalaman nito. Ito yata binubuksan yan. Tingnan natin kung ano yung nilalaman. Silip-silip muna tayo kung ano yung ano yung nandito. Ay, ayan na. Okay. Oops. Oops. Dito. Dito. Dito sa puso ko. Kay Google AdSense. Thank you, Google AdSense. Oops. Ah, ganito pala yun. Ito. I see. Ganito pala. Ang sinasabi nila yung Google AdSense na yan. Okay. This is is nice. Okay. May instruction pala dito. Ito oh. Eee. <laughs> Ganito pala ang feeling guys ng ano, makakatanggap ng ganito.
Ito. Nagpapawisan ako. Init. Ang init. Ang init naman. Siguro yung mga ibang vlogger, ano, talagang ito din yung lahat ng mga inaantay. Si Google AdSense. Excited din makala, maka, ano, maka-receive ng ganito. Diba guys? Kung nyo sasabihin hindi kayo excited pag naka- naka-receive kayo ng ganito. Pag na-receive nyo na yung ganito nyo, eh, imposible naman hindi kayo excited. Diba? Baka yung iba dyan tatalon-talon pa. Oh, baka maglulupasay pa dyan. Dahil sa sobrang excited na ano, excitement na maka kita ng ganito, makatanggap ng ganito, di ba? Google. Google AdSense. Diba? Bye guys! Masaya sa lahat. Bye-bye. God bless.